lang na ako i sa inyo ha. Before the incident, no, kagandina, two emissaries were sent to talk to Governor Ubahe. Asking him na go, ayaw na ipadayo ng rally sa April 14, diya sa Davao del Norte Sports Complex. Ang nagpadala sa emisaris, kini si Anton Lagdonio. Ang sulti niya, dili daw ipadayon ang rally tungod kay maulawan daw siya kay siya ang sap taga Davao del Norte nang hambog siguro nga kaya niya kontrolon ang Davao del Norte. Unya maulawan po daw ang mayor sa Tagum City na si Chung Uy o ang vice governor na anak kini si Uy Uy kay dako na sila o kwarta na nakuha kang Martin Romaldez Hangyo sila na dili ipadayon ni Gobernador Rubahil Ang tubag ni mo Maone ingon siya Murag lisod na himuon siya ako, si Gobernador Limpanea, wala na akong pwedeng ipagmalaki sa buhay. Wala akong uh, mataas na edukasyon na pwedeng ipagmalaki. Wala rin akong sapat na yaman na pwedeng ipagmalaki. Sabi niya, dito man lang, pwedeng ipagmalaki na meron akong isang salita. Na, na, Bide ako ng commitment ko na mag-host ako ng rally dito sa sports complex ng Davao del Norte. At sabi niya, nag-commit ako ng 100,000 participants ng rally dahil nga ang mga mayors ng Davao del Norte, kanya-kanya may commitment sila kung ilang dadalhin na participants. So nag-come up si governor ng 100,000. Ngayon, Kala ni Governor, tapos na yung usapan. Then the following day, meron na naman pumunta sa opisina niya. Ang sabi, Gob, Pinapatawag ka ni Anton Lagdameo, nandito sa Tagong City, nandoon siya sa isang restaurant. Eh, ang sabi ni Governor, Teka muna, nakita mo yung maraming tao na nagaantay para magkipag-usap sa akin. Sabi niya, bakit ko unahin si Anton Lagdameo? E itong mga taong ito, may mga kailangan ito, may problema. So ang nangyari, hindi niya hinarap si Anton Lagdameo. Ngayon, nagalit si Anton Lagdameo kasi sabi niya, binabastos daw siya ni Governor Edwin Obahib at hindi siya hinarap doon sa restoran. Tapos, sinabi nila, Okay, di, kung hindi hindi natin makumbinsi si governor, hindi eh palitan na lang natin yung governor. Pwede isuspindi, di ba? Ginawa nila ngayon ng paraan. Kahit walang basihan, binigyan ng order of suspension si governor Edwin Obaib. Nung makita ko yung order, sabi ko, I was disappointed. Why? Because the order was signed by a former Chief Justice. Itong si Bersamin. Sabi ko, eh, former Chief Justice ito, dapat, he should be the one to respect yung due process and equal protection of the law. Malinaw sa saligang batas yan, di ba? No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Nor shall any person be denied equal protection of the law. Ang linaw-linaw. So dito, yun ang nangyari kanina, dumating yung mga tila DILG, pinapareceive yung order. Hindi sila pinapasok ng mga tao na nasa Capitol. Ang ginawa nila, nag, pinost nila yung order doon sa labas, sa gate. At pagkatapos, siguro in 30 minutes, na umalis sila sa Kapitolyo, pinasumpa nila kaagad yung vice governor as acting governor. Ngayon, pagkatapos silang pasumpain, ang sabi ko kay Governor Bahig, Huwag kang umalis dyan sa opisina mo. Because you are the duly elected governor. Pinili ka ng taong nang taong tiga Dabao del Norte. Sabi ko, illegal yung order na inisyo ni Bersamin. Unang-una, si Bersamin, appointed na lang yan eh. Hindi nga elected official yan. Tapos tatanggalin niya yung tao, yung governor na inilagay ng mga tao ng Davao del Norte dyan sa Capitol. E anong karapatan niya para gawin yun? Para sa akin, sabi ko, yung order na yan, illegal yan. Kasi it violated the very principles of the Constitution, yung Bill of Rights. Illegal yan. At saka yung assumption of office as acting governor ni Oyo Oy, illegal din yan. Kasi andyan yung governor, buhay yan, sitting governor. Paano mo sasabihin na legal yung pag appoint mo ng acting governor? Ang acting governor, pagka walang governor, eh yung governor. Kaya nga, sabi ko rin sa mga empleyado, kasi pagkakaroon ng skandalo ito, dahil ang mangyayari dyan, sabihin nila, dalawang gobernador sa Davao del Norte. Ako na abrenda. Merong totoong gobernador at merong fake na gobernador. Ngayon, sinong susundin ng mga tao? Siyempre, yung mga empleyado, mali dito. Pero ang sabi ko sa mga empleyado kanina, sabi ko isipin nyo na yung gobernador na inilagay ng DILG, hindi yan totoong gobernador. Vice Governor lang yan. Inelect yan ng taong bayan bilang Vice Governor, hindi Gobernador. Ngayon, kayo ang naglagay ng acting governor yung DILG. So sabi ko, bakit susundin yan? Hindi nyo dapat sundin yan. Dahil lahat ng action yan sa, para sa mga abogado, considered ultra-virus yung aksyon. Hindi po valid yun. Hindi ko maintindihan kung bakit yung administrasyon eh wala namang gulo sa Davao del Norte na sa pagpapatakbo ng probinsya. In fact, ito ha, ah, a few weeks ago, Governor Edwin Hubahim was awarded a plaque of appreciation ang nakalagay doon, seal of good governance. Recipient siya niyan. Ang nagbigay, DILG. Ngayon, tatanggalin mo yung taon na yun who just received an award from DILG, yung seal of good governance. Eh, masyadong unfair naman and unjust, di ba? Kaya nga sabi ko, ang hirap talaga pag ganito ang sitwasyon, ganito ang administrasyon, hindi mo maintindihan. Kaya tinatanong nila ako kanina, paano yung rally sa Sunday? Sabi ko, ang rally sa Sunday, eto. Ito rin ang napakasunduan namin ng mga mayors. Come hell or high water, tuloy ang rally sa Davao del Norte.